Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Henry Swan, shout out kay Layamon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Oo, patayin ang mga sikat na tindahan at ang mga humahadlang, patayin. Patayin. Ang may-ari ng nayon ay dumilat ng husto, at ang sagong nakasuot ng puti at iba pa ay mukhang galit na galit. Malamig na sumigaw ang may-ari ng nayon, sige, kung ganoon, tingnan ko ang totoong kabanata. Patayin. Galit na sigaw ng may-ari ng nayon at bahagyang umatras. Sa susunod na segundo, ang espesyal na sugo sa puti, itim na hangin at ang kapitan ng bantay ay nanguna sa tatlong grupo ng mga tropa upang direktang umatake. Hindi natakot si Han Sanchen, kasabay ng pagkumpas ng kanyang kamay, libo-libong mga disipulo ang sumugod sa may-ari ng nayon na parang baha. Sugo, kailangan ba natin ng tulong? Sa hindi kalayuan, ang babae at ilang miyembro ng koponan ay hindi lumahok sa istasyon, ngunit pinanood ang lahat ng nangyayari sa field mula sa malayo. Hindi na kailangan, umiling ang babae. Hindi na kailangan. Natatarantang nakasimangot ang kanyang mga nasasakupan, ngunit pinapante kami dito ng mga nakatataas upang tulungan ang sikat na tindahan. Ngayong nahaharap sa ganoong krisis ang sikat na tindahan, paano tayo tatayo at manunood? Ang mukha ng babae ay naging malamig, hiniling sa amin ng mga nakatataas na pumunta dito upang tulungan ang sikat na tindahan sa pag-aalis ng mga kaguluhan sa ibang bansa, hindi upang sugpuin ang panloob na kaguluhan. The famous store brought this about itself, and it's such a dead end, let me ask you, what do you want me to do? Tulong, ngunit kung hindi niya ito mahawakan ng maayos, siya ay magiging kasangkot, kapag ang sisi ay nanggaling sa itaas, siya rin ang madadami, wala siyang koneksyon sa sikat na tindahan, kaya syempre hindi siya willing na makisali at sisihin ito. Kung hindi siya tumulong, maaaring sisihin siya ng mga nakatataas, ngunit mayroon siyang sapat na dahilan para tumanggi. Ang sitwasyon sa pinangyarihan ay magulo, at wala siyang ideya kung ano ang nangyayari, total kararating lang niya sa sikat na tindahan.
Ang padalos-dalos na pagkilos ay nag-aalala na ito ay magpapalala lamang sa sitwasyon, sa makatuwid, ipinaubaya niya ito sa may-ari ng nayon upang hawakan ito, tutal, ito rin ay sariling negosyo ng may-ari, kaya ito ay naging ganap na kahulugan. Tama ang espesyal na sugo, tumango ang nasasakupan. At saka, kababayan tayo ng panganay ni ate, nakalimutan mo na ba ang sinabi sa atin ni ate bago tayo umalis? Tanong ng babae. Nang marinig ito ng mga nasasakupan, mabilis nilang ibinaba ang kanilang ulo at sinabing, sinabi sa amin ni ate na kung makita namin si Han Sanchen, dapat naming subukan ang aming makakaya upang bigyan siya ng tiyak na pagtrato sa kanya. Hindi ba tama na natatandaan mo pa? May relasyon ang panganay na kapatid na babae kay Han Sanchen, bagamat magkaiba sila ni Han Sanchen, may nararamdaman pa rin ang panganay na kapatid kay Han Sanchen. Siguro pag-ibig, baka pagkakaibigan, o baka kasalanan, in short, ang mga utos sa itaas ay utos, at ang mga bilin sa iyo at sa akin ng panganay na kapatid ay utos din. Tumango ang nasasakupan, naiintindihan ko, kung gayon ito talaga ang pinakamahusay na pagpipilian para sa atin na hintayin at tingnan kung ano ang mangyayari dito, hindi lamang tayo makapagbibigay ng mga tagubilin sa mga nakatataas, ngunit sa parehong oras, maaari rin nating ilabas ang Han Sanchen. Tumango din ang babae at sinabing, oo, ang panganay na kapatid ang nasa kanyang posisyon, wala siyang magagawa kundi ang kalabanan si Han Sanchen dahil sa maraming bagay, gayunpaman, alam mo rin ang ilan sa sitwasyon ng panganay na kapatid na babae. Bakit? Hindi na nagsalita ang nasasakupan at tahimik na itinikom ang bibig. Patayin. Sa larangan ng digmaan, malapit nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig. Kahit na ang antas ng paglilinang ng mga tao sa panig ng Han Sanchen ay medyo mababa, ang pagkakaiba ay talagang hindi masyadong halata, ang susi ay napakaraming tao sa panig ni Han Sanchen. Sa makatuwid, sa lalong madaling panahon pagkatapos ng labanan ay nagsimula, ang kalamangan ay agad na maliwanag. Bagamat maraming beses na sinubukan ng nakaputing damit na sugo, si He Feng at ang kapitan ng bantay na mag-organisa ng mabisang ganting atake, sa tuwing sila ay magkakasama, ang dakilang Diyos na si Han Sanchen ay agad na darating upang patayin sila. Sa harap ng Han Sanchen, ang espesyal na sugo na nakasuot ng puti at iba pa ay ganap na nawala ang kanilang kalamangan sa paglilinang, walang paraan para talunin si Han Sanchen. Si Han Sanchen ay parang nasa isang disyerto na lupain, at pinapatay niya sila ng walang pinipili. Ang kanilang maliit na pagtaas ay mabilis na napigilan ng Han Sanchen, at parami ng parami ang mga Panginoon na pinatay ni Han Sanchen, at tila hindi na sila makakapit.
Kung magpapatuloy tayo ng ganito, malalabag tayo. Si He Feng ay ganap na nabugbog at hindi nakatiis, at nagmamadaling tumingin pabalik sa puting sugo. Ang sitwasyon ng espesyal na sugo sa puti ay hindi mas mahusay kaysa sa kanya, kinailangan niyang harapin ang pag-atake ni Han Sanchen, at kailangan din niyang harapin ang pagkubkob ng mga tao na maaaring umatake sa kanila anumang oras. I have no other choice, He Feng, hold on. Nagnganga ang mga ngipin ni He Feng at tumingin kay Han Sanchen na muling umaatake. Damn it, Han Sanchen, lalaban ako sa iyo. Ang moral ay napakaganda, at ang mga ideya ay napakaganda, ngunit ang katotohanan ay dapat na malupit. Nakaharap sa rumaragasang itim na hangin, hindi man lang natatakot si Han Sanchen, at gusto pang tumawa ng kaunti. Pagkatapos lamang ng ilang round ng flipping hands, si He Feng ay diretsyong sinampal ng palad ni Han Sanchen. Pagkatapos, lumipad pa atras ang kanyang katawan ng ilang metro at malakas na tumama sa lupa, isang subo ng dugo ang biglang bumulwak na halos mawalan ng kalusugan, kalahati ng lakas sa pakikipaglaban. Kuya Black Wind, balisa ang espesyal na sagong nakaputi. Ang pagbagsak ng He Feng ay nangangahulugan na ang espesyal na sugo na nakaputi ay nawawala ang pinakamalakas na suporta, gayunpaman, bago pa siya makakilos, si Han Sanchen, na biglang dumating upang patayin siya, ay inatake na siya. Pagkatapos niyang makaperi ng ilang beses, hindi na niya nakatakas ang parehong kapalaran, siya ay sinampal sa lupa ni Han Sanchen at hindi na makagalaw. Patayin. Sinamantala ang momentum, iwinagayway ni Han Sanchen ang kanyang malaking kamay, at saglit na ang mga taong nasa ilalim ng kanyang pamumuno ay naging mas makapangyarihan at tumalsik. Sa ilalim ng mga pangyayari, ang mga tao sa panig ng may-ari ng nayon ay nagsimulang hindi makalaban, at isa-isa nilang inabandona ang kanilang baluti at sinubukang tumakas. Ang espesyal na sugo na nakaputi ay tinulungan ng isang subordinate, pagkatapos ng ilang minutong pagkaantala, halos hindi na siya makagalaw. Tiningnan niya ang sitwasyon at bumantong hininga, sa pangunguna ni Han Sanchen sa napakaraming taksil, wala na tayong magawa. Pumunta ka, protektahan ang may-ari ng nayon at lumikas sa isang ligtas na lugar sa lalong madaling panahon. Kumusta ka, Sugo? Ako. Mapait na ngumiti ang espesyal na sugo na nakaputi, ako ay isang espesyal na sugo lamang. Ang layunin ni Han Sanchen ay makawala sa pagkubkob, at hindi niya tayo papatayin lahat. Ang pangalawa at pinakamahalagang bagay ay alam na alam ng espesyal na sagong nakaputi na kahit na gustong pumatay ng tao o isang bagay si Han Sanchen, tiyak na hindi ang kanyang sarili ang pangunahing target niya.
Para mahuli ang magnanakaw, hulihin muna ang hari. Imposible para sa isang matalinong tao tulad ni Han Sanchen na hindi maunawaan ang katotohanan ito. Oo, ang mga nasasakupan ay nagmamadaling lumikas sa may-ari ng nayon. Matapos magsalita ng ilang salita sa may-ari, hindi nagdalawang isip ang may-ari at mabilis na lumikas sa ibang lugar sa ilalim ng proteksyon ng mahigit isang dosenang gwardya. Gaya ng inaasahan ng sagong nakaputing damit, walang pakialam si Han Sanchen sa anumang bagay at diretsyong hinabol ang may-ari ng nayon. Oo, bagamat para sa Han Sanchen, ang unang priority ay ang umalis dito, ngunit kung may pagkakataong mahuli ang malalaking isda ng may-ari ng nayon, iyon ay magiging mabuti. Sa kanya bilang isang bilanggo, mas ligtas si Han Sanchen, syempre, baka mas marami din siyang alam tungkol sa organisasyon nila. Kung makakatakas siya mula rito, kung gayon para sa Han Sanchen, ang susunod na labanan ay ang nasusunog na lungsod ng buto. At mayroon ding home base ng grupong ito ng mga tao, kung ang ilang paghahanda ay maaaring gawin ng maaga, hindi ito magiging napakahirap na harapin ito pagdating ng panahon. Siyempre, ang isa pang punto ay kung ang may-ari ng nayon ay maaaring makuha, kung gayon para sa Han Sanchen, ang PowerPoint ng sikat na tindahan ay maaaring ganap na maalis. Sa madaling salita, kahit na hindi ito maalis, maaari pa rin itong magdulot ng maksimum na pinsala sa kanila. Nang makitang hinahabol siya ni Han Sanchen, ang may-ari ng nayon ay nagpakita ng pambihirang ekspresyon ng takot, at hindi niya maiwasang mapabilis ang kanyang pagtakas. Agad na tumalikod ang isang dosenang gwardya at nakipag-away kay Han Sanchen, sinusubukang ipagpaliban ang Han Sanchen. Gayunpaman, bagamat ang mga gwardya na ito ay ganap na nangunguna sa mga sikat na tindahan, para sa Han Sanchen, mas mahirap silang pakitunguhan. Hindi nagtagal at napatay ni Han Sanchen ang ilan sa kanila sa mismong lugar, lalong naging mahirap para sa kanila na pigilan si Han Sanchen. Bagamat ang may-ari ng nayon ay galit na galit na tumatakbo, mahirap para sa kanya na tumakbo ng napakalayo sa ilalim ng kasalukuyang mga kalagayan. How dare a bunch of losers stand in my way? Galit na sigaw ni Han Sanchen, at isang malaking halaga ng demonyong enerhiya ang pinakawalan mula sa kanyang kamay, na nagpatalsik kaagad ng ilang tao. Ang huling ilang natitirang gwardya sa kabilang sa dosina ay lubos ding nasugatan sa suntok na ito, bagamat hindi nila tuluyang nawala ang kanilang pagiging epektibo sa pakikipaglaban, huli na ang lahat para pigilan ang Han Sanchen. Lumipad si Han Sanchen at naabutan ang may-ari ng nayon. Walang ibang pagpipilian ang may-ari ng nayon kundi ang tumalikod at labanan si Han Sanchen. Mabilis na nag-away ang dalawa. Siyempre, ang Han Sanchen ay pareho pa rin ng Han Sanchen, bawat kilos ay puno ng mga pamatay na galaw, at ang kabuoang pag-atake ay swabe at napakadamaniring. Para naman sa may-ari ng nayon, ito ang unang pagkakataon ni Han Sanchen na lumaban sa kanya.
Kakaiba ang kanyang kakayahan. Pagkatapos mabilis na palayasin si Han Sanchen, ginalaw niya ang kanyang kamay at isang hininga ang lumitaw sa harapan niya. Pagkatapos nito, isang kakaibang tao ang sumugod mula sa paghinga. Mukhang tao pero hindi tao, mukhang halimaw pero hindi halimaw, mukhang halimaw pero hindi halimaw, sa isang tiyak na lawak, ito ay mas mukhang isang higanteng kahoy na manika. Patayin! Malamig na sigaw ng may-ari ng nayon, at sa sumunod na segundo, direktang inatake ng kahoy na pupe ang Han Sanchen. Mabilis na tumabi si Han Sanchen at direktang hinampas ng kanyang backhand ang manika na gawa sa kahoy, kahit na ang kahoy na manika ay mukhang napakalaki, ayon sa teorya, ang kapangyarihan ng kahoy na manika na ito ay napakahusay, hindi pinili ni Han Sanchen si Yinggang dahil gusto niyang isave ang kanyang pisikal na lakas at enerhiya sa pinakamataas na lawak. Gayunpaman, kung mas malaki ito, mas mabagal ang paggalaw nito. Kailangan lang gamitin ni Han Sanchen ang bilis para madaling makitungo sa kanya. Tama na, pagkatapos umiwas patagilid, ang manikang gawa sa kahoy ay gustong salakayin muli si Han Sanchen, ngunit halatang hindi na ito gaanong sensitibo, at halos mahirap na makawala ng isang backhand na sampal mula kay Han Sanchen. Sa isang putok, tumanggap siya ng napakalakas na palad, at ang tila napakalaking katawan ay agad na sumuray-suray at tumalbog ng ilang metro ang layo. Ang kanyang sobrang taas at napakahabang paa ay hindi makapagbigay ng anumang suporta sa ilang sandali, at malapit na siyang mahulog sa lupa. Napakabilis ng reaksyon ng may-ari ng nayon, sabay galaw ng kamay, pilit niyang hinayla pataas ang kahoy na manika, tapos sabay kaway ng kamay, muling tumayo ang kahoy na manika at sumugod papunta sa Han Sanchen. Bahagyang sumimangot si Han Sanchen, sasama ka pa ba? Direktang pinunan ni Han Sanchen ang kanyang kamay ng isang itim na enerhiya, muling lumingon sa gilid, sa pagkakataong ito ay halatang bumilis ang kanyang katawan at lumipad pataas, at pagkatapos, diretsyong hinampas ng isang palad ang kahoy na manika sa ulo. Wow! Sa isang iglap, tila dinadala ng malaking kahoy na manika ang hindi mabata na bigat ng buhay, matapos ang isang biglaang pagkabigla, ito ay agad na nawasak sa lugar at naging isang piraso ng sawdust. Halatang tulala ang may-ari ng village, syempre maiisip niya na ang manikang gawa sa kahoy na ito ay hindi kayang talunin si Han Sanchen, pero ang hindi niya siguro inaasahan ay hindi ito makakatagal ng dalawang round sa harap ni Han Sanchen. Talagang nakakadiri, galit na sigaw ng may-ari ng nayon. The next second, pinagulong niya ulit sa mga kamay niya. Wow! Ang sawdust sa lupa ay biglang kumalat na parang dragon at ahas, ngunit sa ilalim ng paggalaw ng brush, maraming pattern ang lumitaw sa lupa ng sabay-sabay. Bagaman, ang mga pattern na ito ay ganap na hindi malinaw.
Tumayo ka. Boom! Dose-dose ng maliliit na manikang kahoy ang biglang lumitaw sa lupa, kumpara sa higanteng manikang gawa sa kahoy ngayon, ang maliit na ito ay mukhang mas masama at kakaiba. Mula sa malayo, ang mga kahoy na manika na ito ay mukhang hindi mabilang na mga demonyo at pinong imp, sila ay nakakatakot at nagbibigay sa mga tao ng nakakagigil na pakiramdam. Patayin! Wow! Dose-dose ng mga kahoy na manika ang agad na umorder, at pagkatapos ay sabay-sabay na sumugod patungo sa Han Sanchen. Galing sila sa lahat ng direksyon, halatang imposible para sa Han Sanchen na umiwas sa pamamagitan ng pag-asa lamang sa mga pisikal na kasanayan. Bukod pa rito, napakabilis ng dose-dose ng mga kahoy na manika na ito, nang hindi man lang hinintay na mag-react si Han Sanchen, mabilis na sumugod ang mga lalaking ito, dumating malapit sa Han Sanchen. Pagkaraan, mahigpit na ikinulong ni Chichi si Han Sanchen gamit ang kanyang mga braso, dahilan upang matrap si Han Sanchen sa lugar. Mula sa malayo, si Han Sanchen ay parang natatakpan ng iba't ibang kahoy na manika ang kanyang katawan. Si Han Sanchen ay may hindi bababa sa dalawa o tatlong manikang kahoy na nakakapit sa bawat isa sa kanyang mga paa. Bigla na lang natarante si Han Sanchen kaya hindi siya makagalaw. Nakasimangot si Han Sanchen, sinubukan niyang gumamit ng dahas para tanggalin ang mga bagay na ito, ngunit sa kasamaang palad ay sinubukan niya ng kaunti at nalaman niyang hindi siya makagalaw. Ito ay kawili-wili. Malamig na sinulyapan ni Han Sanchen ang may-ari ng nayon. Mukhang mahirap ang mga manikang ito na gawa sa kahoy, ngunit tiyak na hindi ito seseryosohin ni Han Sanchen. Sayang lang ng energy, pagbuksan mo ako, galit na sigaw ni Han Sanchen, at ang kanyang buong katawan ay biglang naging puno ng enerhiya, na naging dahilan upang ang lahat ng mga manikang kahoy ay ganap na sumabog. Ano, nabigla ang may-ari ng nayon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.